Ayun, may namingwit ng isda.
Huli ka! Ayan guys, oh, may diwata sa puting bato. Huh? Oh, tingnan nyo kung nasaan tayo. Andito tayo sa ilog ng Paenaan. May diwatang biglang lumitaw sa bato.
For today's video, nandito tayo malapit sa tulay ng Paenaan at pasyalan na rin natin ang bagong gawa na flood control na malapit sa ilog dito.
Ayan, punta tayo dyan, oh. Pasukin natin to, oh. Pupuntahan natin yung dulo niyan.
Bahagi pala ng flood control ito dito, no?
Hala, saan kaya ito patutungo, no? Yan, explore, explore lang tayo. At hindi natin alam kung saan to, sa dulo ng Paenaan ito eh. May pupuntahan tayong bundok, guys. Ayan. <laughs> May nakita akong bundok na kinakalbo doon. Bakit kaya nila kinalbo yun? Ano? Ito yung guys, yung dinadaanan ko, parang bahagi ito ng flood control dito sa may Paenaan. Ang dami nagtatanim dito guys, oh. Ayan, ang dami nagtatanim dito.
Marami na talagang pagbabago rito dahil nung tumira ako dito nung year 2000 ay hindi pa to ganito. Dati-rati kasi yung parte na may tanim dyan ay bahagi pa yan ng ilog dati. Napakalawak pa ng ilog dyan at dyan kami madalas maligo noon. Ang take note, sobrang lalim at linis pa ng tubig dyan dati. Naalala ko pa nga, nagsushooting dyan sila Ian Veneracion dati, yung mga artista. So ayun, sa loob ng 25 years, ito na yung itsura niya ngayon.
Haba pala nito. Ano kaya tawag sa village dito, no? Ang sarap din pala dito mag-jogging-jogging, no? Ang sarap dito guys mag-jogging, oh. Di ba? Ang kulit ng flood control nila rito. Ayan, oh, may mga bahay doon. May mga bahay doon, oh. Oh. Ay, hanggang dito lang to. Hanggang dito lang to. Ayan, may marami, marami palang bahay rito. Ayan guys, may mga bahay doon.
May mga taong naglalakad dito. Ang dami rin pala taong nakatira dito, no?
Ah, dito lang yan. Hanggang dito lang pala siya. Ito na yung pinaka dead end na. Ay, may mga bahay doon. No?
Yun yata yung tinatawag na ninyo dati.
Ayun, no?
At sa ilog na yan, dyan nga kami maligo dati noon. Malalim pa yan dati at saka malinis pa. Sobrang linis pa dyan dati. Ang lalim pa. Ay tara, babain natin at baba tayo dun sa may ilog. Ayan, ay bumaba nga ako sa ilog dyan. Ay may nakita kong gwapong namingwit.
Ayun, oh, may lalaki na mingwit doon, no? Tara, puntahan natin ang gwapo niya. Kuya, bingwitin mo ako. Ayan, oh, maliligo na lang kaya ako rito. Dito na lang ako maligo, guys, kasi delikado maligo sa falls. Sabay magpabingwit kay kuya. Huh? Kuya, bingwitin mo ako. Gusto ko mabingwit ni kuya. Hi guys, tara dito sa mailog ng Paenaan at tayo mamingwit. Ayan, namimingwit kami ni kuya rito. Papalipas oras lang din namin to. Ayan, may mga nahuli na ba? Kaumpisa pa lang daw niya, wala pang huli. Shout out ka, kuya.
Shoutout sa mga taga-Paenaan.
Oh, shout out sa mga taga-Paenaan. Ang pogi ni kuya, di ba? Dinayo ko talaga siya rito para magpabingwit ako. Sana may mahuli na. Ayan, wala pa kaming huli. <laughs> Di ba? Ang liliit ng huli namin at nag-uumpisa pa lang kami. Pero ang ganda rito mga isda. Wala kaming libangan sa bahay kaya nandito kami namingwit. Guys, medyo <laughs> malabo yung ilog. Ba't ang labo ng ilog ngayon? Yun lang, may nakita akong bundok doon, oh. Kinakalbo, oh. Hala, kitang-kita rito, ayun, oh. Ayan guys, oh. May nagkalbo na naman. Ano kaya to? Uy, wala akong alam dyan. Ano kaya to, oh? Ayan, oh. Zoom ko, i-zoom. Ayun, oh. Kitang-kita. Ano kaya yun?
Ayan, nauka yung bundok.
Meron
Ano kaya to?
na naman nagkakalbong bundok dito. Ayun, may nakuha. Wait lang, ang liit.
<laughs> Ang liit, pati nga. Pati nga. Ang liit, guys. Bakit ang liit? Ayungin to eh. Ayungin, guys. <laughs> Ayungin yan. Well, pag ano, pag marami yung ayungin, masarap yan ipaksiw. <laughs> Ang liit. Ang liit. Wala guys, libangan lang nila. Yan. Ikaw pala yung nangisda doon.
Oo.
Dapat nilapitan kita eh. Yan, kilala ko pa to si Kuya Vito eh. Oo, di ba? Ay, mga tao dito guys, ito na libangan nila rito eh. Paano di ako ya? Pang-ulam na.
Oo naman.
Ay, ulam.
May pang almusal, pananghalian.
Oo, talaga, di ba? Ayos ang buhay dito sa ilog, no? Nakahuli. Ang ganda sana dito maligo guys, kasi dati pinapaliguan talaga namin ito nung nakatira pa ako dito sa Paenaan. Kailangan ngayon medyo malabo ang tubig, no? Pero kung malinaw tong tubig nito, ang ganda rito maligo. Ang labo ng ilog guys, oh. Bumagyo kasi. At saka kami nag-riprap sa taas. Ayan yung guys, yung tulay, oh. Dumaan yung pamajud.
And that's it for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!